Ay, isang magandang araw po ulit. Ako po si Papa Bens. Narito po ulit ako sa Barangay Holy Spirit. Balik ko pong babalikan. Muli ko pong babalikan si Kuya dito sa muli po ako napadaan dito sa ano, waiting shed ng Barangay Holy Spirit. Yung dati kong binigyan ng ano pagkain, eh muli ko nakita dito sa ano sa Holy Spirit. Muli ko siyang bibigyan ng pagkain. Yan. Tara, samahan mo natin. Hello Kuya, magandang araw. Pwede ma-interview?
Dito na
Kuya, kumain ka na?
tuloy mo ito.
Bibigyan kita ng ano, ng pagkain ulit. Kasi na kanina nadaanan kita eh. Alam ko gutom ka na eh. Eh, bili, bili lang kita ng ano kuya, ng ang tawag doon, ng banana Q, saka mineral tubig, mineral. Hindi ka talaga kuya na umuwi pa sa inyo? Ha? Bakit? Malapit na. Malapit na uwi. Kailan na? Saan ka nagbibihis po? Doon sa ano?
Madrid.
Hmm. Pag naliligo, doon din. <laughs> Ano ang probinsya mo, kuya?
Bohol.
Bohol? O taga Bohol daw si kuya. Matagal lang kayo hindi nauwi doon?
Uh, tagal na. Mga thirty-seven years.
seventeen years?
thirty-seven.
thirty-seven years? Ah, ang tagal. <laughs> Grabe. Kaso ang mahal ng pamasahe doon, kuya, no?
Wala na barko.
Talagang ano. Binilhan kita ng ano, ng banana Q at saka mineral tubig. Sandali, kukunin ko lang po ah. Oo. Binigyan ko si kuya ng ano, ng tubig saka banana Q. So, kuya, tanggapin niyo yan. Tanggapin niyo yan binigay ko. Pasensya na po kasi yan lang ang, ang nakayanan kong ibigay. Wala pa kasi ang sahod sa ano eh, sa YouTube. Pag sumahod yan, saka dadagdagan natin yan. Sana kakain tayo doon, no? Kumain na ba kayo?
Bye. Buti na pamilya.
<laughs> Pakita mo kuya dito sa camera yung ano, yung banana cue. Yon, yan ito, yan ang ano binigay ko sa kanya. Yan. Saka isang mineral. Mineral. Ano sasabihin po?
Salamat.
Salamat daw. Salamat daw po sa binigay kong ano ng mineral saka ano. Yun lang po talaga ang aking nakayanan eh. Pag medyo sumahod na tayo sa sa ating YouTube, saka tayo magbibigay ng maganda-gandang ano. Kasi yan, binawas ko lang po sa ano eh, sa tubo ko sa pagtitinda.
Ikaw na gumagawa niya.
Kuya?
Ikaw na gumagawa.
Oo.
Lahat yun, ikaw na gumawa.
Hmm, paninda ko po yan. Yan ang mga paninda ko, mga kapapabins. Yan. Anong pangalan niyo, kuya?
Tony.
Ano po?
Tony.
Tony? Si Kuya Tony. Muli kong binila- binalikan si Kuya Tony dito sa Barangay Holy Spirit po to, no?
Yung, yung pa yung lahat, Barangay Spirit.
Ah, Doña, ano? Doña Juana.
Probably dito. Doon ang Barangay Spirit. Malayo pa.
Ayun, papunta po doon. Ah, lalo, lalo na ngayon. Pero maganda-ganda kayo ng panahon. Hindi umuulan, no, no?
Wala nang ulan.
Walang ulan. Pag ano, hindi kayo nakakahinga ng pagkain doon.
Ito dito may pukan doon.
Ah, dito po.
Dito sa
Ah, oh, sige kuya, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po. Ako po si Papa Beans. God bless po and subscribe. Sana po panoorin niyo po ang aking vlog. At sana mga sa mga subscriber, thank you, thank you, thank you. Thank you po. Bye-bye na kuya. Thank you po, thank you, thank you. Thank you.